Maraming maraming salamat po. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat.
Merry Christmas! Merry Christmas!
Huwag na, busog na busog na ako.
Eh, sa inyo na po yan.
Busog na busog na po ako eh.
Okay lang. Thank you.
Salamat po.
So napansin ko nga si tatay ay pilit na humihingi ng, pagka, ng pera doon sa loob ng sasakyan kaso hindi siya pinagbuksan at hindi siya binigyan. So linapitan ko si tatay para bigyan ng pagkain dahil nakakaawa naman po si tatay. Ayan, so binigyan ko siya ng pagkain kaya yan, salamat tay. So ito pa yung isang matanda ay nakita ko nakaupo sa tagilid ng kalsada. Ayan, so binigyan natin si tatay ng pagkain. Palagay ko nagkukulang.
Merry Christmas!
New Year po.
Hi, te. Merry Christmas! Ah, uh-uh. Hi, Merry Christmas!
Salamat po.
Mm-mm. Hi, Tay. Merry Christmas!
Thank you.
Ah, uh-uh. Merry Christmas, P W D.
Christmas. Mm.
Thank you so much.
Sige, ingat po kayo.
Oo. Merry Christmas! Mm. Wait lang, mayroon pa dito isa. Sige, isa pa ito.
Nakapiling na. Ayun na yun, yung tatay oh. Hayaan mo na sa'yo.
Thank you. Merry Christmas.
Merry Christmas po, Happy New Year.
Ano po masasabi nyo?
Maraming pong salamat sa nagbigay po ng foods po.
Mm, salamat.
Merry Christmas po.
Wala na. Lapit ka doon. Merry Christmas, Tay. Kumain na po kayo?
Di pa po.
Mm. Thank you.
Thank you.
Wala na. Charing.
Nadala sa akin si nanay yun doon, oh.
Ha?
Si nanay sa akin.
Hala, hindi nyo sinabi. Merry Christmas!
Merry Christmas din.
Thank you.